Mahigit 3,000 pulis at National Guards ang nakabantay ngayon sa Maryland, New Jersey at District of Columbia matapos sumiklab ang riot doon. Samantala, na-rescue ng mga otoridad ang isang lalaki na 3 araw nang nasa ilalim ng gumuhong apartment sa Nepal. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Mirasol Abogadil.
Sa Amerika, sa kabila ng ipinatutupad na curfew, patuloy ang pagsasagawa ng kilos protesta sa Baltimore, Maryland sa Amerika. Gumamit ng tear gas ang mga pulis laban sa mga protester at binaril ng pepper bullets upang itaboy. Dahil dito, nabawasan ang bilang ng nag-aaklas, ngunit lumipat lamang umano ang mga ito sa ibang lugar. Sa oras ng mandatory curfew, nagmatigas ang mga nag-aaklas na lisanin ang mga lansangan. Mahigit 3,000 pulis at National Guards ang nakadeploy ngayon sa Maryland, New Jersey at District of Columbia upang magbantay at magbigay ng seguridad. Kinundena naman ni US President Barack Obama ang karahasan sa Baltimore na aniyay gawain ng mga kriminal. Ang riot sa Baltimore ay may kaugnayan sa pagkamatay ng African-American na si Freddie Gray habang nasa kustodiya ng mga otoridad. At sa Nepal, nailigtas ng mga rescuer ang isang lalaki na 3 araw nang nasa ilalim ng nag-collapse na apartment matapos ang magnitude 7.8 na lindol sa Nepal. Si Rishi Khanal, 28 years old, ay nasa ikalawang palapag ng 7-story apartment building sa Kathmandu nang mangyari ang lindol. Narinig ng mga rescuer ang sigaw ni Khanal na humihingi ng tulong kaya agad nilang hinukay at inalis ang mga nakatabong debris. Tumagal ng 5 oras ang rescue operation bago nakuha ang lalaki sa mga guho. Tatlong bangkay rin ang natagpuan ng mga rescuer sa lugar kung saan nahukay si Khanal. Samantala, ayon sa mga doktor, kinakailangang putulin na ang isang paa ni Khanal dahil sa matinding pinsalang tinamo nito. Sa ngayon ay umakyat na sa mahigit 5,000 ang nasawi habang mahigit sa 10,000 naman ang sugatan sa naturang lindol. Mirasol Abogadil, UNTV News, Worldwide.